What's up? What's up mga kalkal?
Okay. Esos son panes. ¿Te interesa pan? Hop, yeah. Ayan, kumusta, kumusta, kumusta?
Kumusta, kumusta? What's up, what's up?
Ah, ano to?
Verdura.
Mga verduras. Okay. Oh. Wow. Mira. Muchas, uy, muchas lacones aquí. Venga, ayuda, señor.
Pero está rota, ¿eh?
Sí.
Aquí.
Venga, hold ko.
Esto.
Dame, ya.
Después.
¿Mm?
Sí, dame, ve.
Yeah.
Vale.
Mm.
Si quieres que vamos a ahí, ¿eh? A ver.
No, masa.
Sí.
Ah, pieza ya.
Sí. Lacones.
Joder, dame.
¿Te gusta?
No, no, pieza, pieza no.
Sí. ¿Esto?
Pieza.
Pizza. Ang dami. Dios mío. Bigyan natin ng lakon si señor. Toma lakon, señor.
Ah, gracias.
¿Atrás con la caja o qué?
Oh, déjala ahí, señor.
Ya
¿Eh?
Ya está.
Burrata. ¿No?
Ya está.
Es remolacha.
¿Eh?
Ah, remolacha.
Remolacha. Sí, eso.
Humus de remolacha.
Sí, eso está rico.
Meron na marami nang nakuha, dami kanya.
Ah, okay na. Huwag na natin kunin tong may iba.
Oo. Ya hemos ya cogido mucho.
Kaya mo.
Ой, один.
Okay, vamos a tumbar. Sige, si pa-video mo tayo ipa-alanta. Pa-video. Venga, cógelo.
Venga, tú saca mi vídeo, tío.
Sacarnos los videos.
Lo meto yo, tío. Vamos ahí, tío. Porque tengo tal.
Aquí están las carnes. Sí, eso. Esas son carnes. Seguro. Carne, seguro. Carne, carne, carne. ¿Eh? Ah, mira. Eso está bueno, ¿no? Sarap to. Masarap to lakay, ano?
¿Qué?
Parece, no sé. Alfajores.
Por favor.
Nasaan na yung ating ano, lakay? Kunin ko lang yung aking
Okay. Hey!
Saan ba? Kain. Karne, karne. Lina. Ooh. <laughs> Tira. Ah. <laughs> Madre mia, no? Yan. Puno. Oh my God. <laughs> Puno, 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 puno. Let's. Puno, puno, puno. Tara, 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 tara. Ang dami, no? Nakita mo yung mga ibang karne?
Wala. Meron kami, nombra.
Eh? Ito lakay.
Wala, verduras siya.
Ah, verdura.
Verduras siya.
Okay, sige. Venga. Uno, dos. Verduras din nata pa.
Huwag mong.
Tan?
Pabutan mo, hindi.
Medio. Uy, cuidado.
Ah, aquí es solo de verdura.
Sí, verduras también.
Otra vez mucho uva.
Sí,
Yeah. Coge.
Hola, uvas otra vez. Verduras, verduras. Lechuga. Ah. Tayo na. Ito masarap ata din to. Okay. Kukuha ng sisig niya. Okay. Voltar, voltar.
Ay, pang.
Eh? Dabe? Na-check mo ito yan? Na-check na to lahat?
Son verduras.
Esto, son pescados.
Uy. Tiger prawn. Mira. Oh.
Espérate.
Tiger prawn ito, no? Es bandeja de langostinos. No, eso. Ya no. Vale. Eso ya no. Okay. Madami tayo tayo. Ay, karne.
Pero saan, dali, dali, dali. Oh,
Ito.
Ako dali.
Kumuha ka na.
Ako mas malaki ako.
Eh?
Parabot ko. Tama.
Sige. Dami.
No, no carne.
Si karne.
Aquí,
No menciones el nombre.
Para.
Espera, espera. Okay. Yawa mo kanya. No, ito no, dyan no. Bakit sige.
Ito no.
Oh, oh, tinapon nila, oh. Ano ba? Oh, may mga ground pork, oh.
Sì,
Yan.
Yan ay.
Oh, para.
Hindi nakikita niya. Mira, uno. Toma.
Eso? <laughs> Oh, yes,
Karne también.
Sabi ko naman
Okay, okay na.
carne.
Teka nga may malan. Siya ko, alam mo.
Ito
Siya ko, alam mo.
Okay.
Bagkati ka adwan. Bagkati ka dyan yung adwan.
Venga. Joder. Joder. Buah. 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 Mamaya, mamaya, mamaya. Madre mía. Buah. Luego, luego. No, ya, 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 ya. Sí, ya está.
Espera.
Ya estoy.
May, ay,
Parang.
Pero tignan pa natin, no?
Oo, mamaya na, tignan pa natin. <laughs>
Gino, gino. Okay, miramos aquí. Primero, aquí.
Diyos ko.
Grabe.
Grabe, ano?
Grabe.
Mga ano to? Mga pants? Hindi. Hindi mga pants. Chorizo. Pero matitigas. Kadiri. Matigas. Bad. Diyos mio. Ang dami. Kita na?
Algo aquí, pero. Abajo nada.
Ay. Kaya yun.
Nada.
Wow. Ano to? Uy. Uy, wow. Wow, wow. Oh. Está bien. Ang dami. Oh, ang dami.
Manok.
Oh, manok, manok.
O baboy yan.
Manok, manok. Ano? Tara.
Eh, verduras. Wow. Eh,
Oh.
Ayan.
No? Oh, ito de Julian, mira. Anya ito eh?
Tignan natin mamaya yung W ng jackpot.
Oo, grabe yun ah.
Oo.
Oh, so yun, i-ano na natin to. Grabe, sobra ito. Sobra, no?
Ang bilis naman natin ngayon, magkalkal.
Oo.
Kasi dalawa tayo na.
Oo. Meron tayong taga-video, kaya pasensyahan nyo na kung medyo magulo, ha?
Oo. Taga-video natin si Barbie.
Oo, dahil ang dami. Sinabihan ko si Brian na, oo, dalawa kami dahil ano, dahil ang dami, para mabilisan yung kalkal.
Dalawa na kami.
Makuha natin yung mga jackpot.
Grabe. Tignan natin mamaya yan kung alis na sila na.
Oo.
No?
Oo. Oo, baka may parating.
Hindi ah. Oo, umalis na sila.
Alis na sila.
Oh.
Ito, hindi pa na-check ko lakay. Sa ilalim.
Eh, puro prutas yan.
Okay, sige.
Kita, Ricardo. ¿Quieres pan? Pero.
Si. Okay, i-check na dyan lakay.
Sí.
Si.
Vale.
Cógete bolsa de esto.
Para meron na. Ay, may más, rosco. ¿Sí? May roscon daw doon?
Ay, ¿esto qué?
Sabi.
¿Eh?
Ano?
¿Dónde? Sí, abajo de esta.
Roscon. Ay, ay.
Este.
Espera. Ah, sí, mira, Emma.
Sí, por eso.
Gusto daw ng mga, gusto nila ng roscon. Ano pa siya doon? Sa gilid.
Ay, perdón.
Otro.
Otro. Taas mo yung mamaya. Wow.
Grabe, oh. Punong-puno, oh, mga punong-puno siya, oh. Grabe. Grabe yung natin yung box, yung bulsa natin. Laki-laki naman.
Okay na. Ilagay mo na dyan at piliin natin yung gusto natin.
Ilagay muna natin ito lahat.
<coughs> Pollo y pabo.
Bro.
Ito, gusto ko to.
Ano ito yung mga gusto ko?
Okay.
Yung hamburger na maliliit dami.
Eh, yung hamburger na maliliit.
Oh. Ground pork. Ground pork ba yan o pabo?
Oo. Ay, ayan po.
Pork ba yan, pabo?
Ah, ito yung ating ano, oh.
Yeah.
Oh, laki.
Ito, daddy.
Oh.
Ito yung mga hamburger sa dami na maliliit. Tapos mga hamburger.
Eh.
Ay, dami. Oh, ito.
Oh, laki. Kahit ni Habi mo.
Oh, bigyan natin mamaya.
Oo. Ayan. Ilan na yung hamburguesa mo?
Oh, bigyan mo yan siya. Oh. Andito may hamburger pa dito, sabi oh.
Ay, ito masarap ata to. Chuleta.
Meron na siya. Oh, yung karne picado bigyan natin.
Oo. Ito sa atin to.
Oo.
Okay.
Puno-puno meron pa sa loob yan. Ito, meron pa sa loob.
Ano? Puro mga ganyan. Oh, ano to?
Oo.
Mga kroketas. Grabe. So yan, mga ang dami.
Ito.
Dito na natin ihawling dahil hati kami ni Habi dito, no? Ayan. So yan, kita-kits na lang sa bahay, ano?
Ipapakita na natin doon.
Oo, i-ano mo na lang, ipakita na lang natin.
Oh, sige.
May mga croquettes. Ito, masarap to, lakay. Masarap to. Ito yung sinasabi mo na may hamon, ano, na may ano. Grabe, 9 euros. Ang mahal naman, oh.
9 euro.
9 euro.
Makita. Ayan, 9 euro yan.
Ayan, 9 euro. Ayan, may mga ano, pularada. Ayan, ito yung malaking, ano, natikman na natin to, yung nagbigay si mama, manok to na malaki daw.
Repolyo. Oo. Oo.
Grabe. So yun, mga ano, mga kakalkal. As in, talagang ang dami. Sobra. Ano?
Oo.
Ay, bale. Ipadaan mo na saglit pa sa lakay.
Kita-kita papadaan tapos Rosco, no?
<laughs> Diyos me, Marimar.
Yan, punong-puno to.
Oh my God.
Tapos ito, grabe oh.
Okay, dami.
So, kita-kita sa bahay, mga kalkal.
So yan, kita-kits sa bahay. Adios, adios. Dito na tayo sa bahay, mga ano, mga kakalkal. At grabe, sa banyerang mga karne na naman to. Ano lakay? Oh, ang ngiting tagumpay na naman to.
<laughs> Eating happy na naman to.
<laughs> Ang ngiting happy na naman.
Grabe oh.
Oo, oo.
Sakto, halos walang naman yung kan natin.
Oo. Oo.
Hindi na kami namamalengke.
Ang daming pang burger. Ano siya pa, oo. January 8 pang kanyang expiration date. So, burger, meron tayong ground beef,
Hindi ground beef yan.
ground
Ah, ground beef yan pala.
beef. Ito naman, meron siyang pabo at saka ano, naghalo siyang pabo at saka chicken.
Third, pabo.
Oh. Ano siya? Expiration date niya is January 8. Ito masarap din siya, longganisa, longganisang chicken.
Subok na natin yan.
Oh, subok na namin to. Sobrang sarap nito. So, yung expiration date niya is January 8 din siya. So, okay na okay siya talaga. Tapos ito yung sobrang malaking manok. Pinatikim na kami ni Mama dati nito na ano, gumawa siya sa kanyang trabaho, ano.
Oo.
Tapos, ano, gumawa siya, nag-uwi siya ng konti. Ganyan siya. Oh. Relleno din siya. Tulad din yung mga na dumpster na jackpot nating malalaking manok. Oo. Yung mga ano, yung mga dalawang nandyan na ano, na ipamigay na rin natin. Hinati namin yung kalahati na ano namin, yung kalahati iniwan namin para matikman din natin. Pero ngayon naka-jackpot na naman tayo, oh. Ganyan siya, oh. Ayan, oh, January 7. So ngayon, ano? January 7 ngayon?
7 ngayon.
Oh, so yun ngayon. Kaya, eto, alam na this. Kainin na natin to bago pa ano.
Salang ko na kaya.
<laughs> Oo. Salang mo na kaya. Matikman na. Oo, salang na natin. Matikman na, no? Yan.
Kailan yan? Kailan?
Lagay mo dyan.
Kailan yan?
Ngayon, January 7.
Dito na. Salang ko na.
So, salang na natin. Ayan, may chicken tayo. Ito siya, ano naman to, oh. January 5. Hindi ko alam kung okay pa siya, kaya bubuksan natin kung wala pang amoy o ano. Ito, chicken burger.
Ikaw nila, baby, masama tayo. Binuksan.
Ay, oo nga, kulang pa yan sa ano. Hindi ko nalinis kanina. Nagluto. Tapos, ito. January 9, yung mga pizza. Ito, for cheese to, for cheese. Yan. So, lutuin natin yung ano, lutuin natin. Ang dami, oh.
Lutuin natin to.
Yung mga iba, di na natin kay, ano, kay...
Habi.
Oo. Kaya,
Kita mo nga.
Ito, lutuin na natin.
Nalinis na to.
Oo.
Eh. Tingnan natin ngayon.
Ayan. Pakita mo yung itsura niya.
Ang ganyan siya, manok.
Wow. Tikman na natin. Masintensyan na kaagad. Kita lakay. Abe, mabango.
Ang bango.
Wow.
Grabe.
See? Abe, pamo.
Oh.
Alam, bango nga.
Tanggalin ko na kaya yung kanya.
Oo, dahil kapag ano na, ano, hindi ko alam. Nung last na nagluto tayo, ano, siguro ganyan talaga kapag tinanggal mo.
Hindi ko tinanggal. See? Baka tatanggalin to. Tinanggal ko kasi mukha, hindi dikit-dikit dabi.
Sige.
Tatanggalin ko na siya.
Ay, oo, natatanggal nga yan. Sige, tanggalin lang namin tong ano niya, tali.
Masarap isawsaw siguro yan sa ano, yung gravy na ginagawa mo.
Oo, pero ngayon, imumukbang na ito.
<laughs>
Painitin mo mama.
Wait lang, hugasan ko lang yan. Wait lang.
Hindi, wag na.
Wag na natin hugasan.
Oo.
Okay, sige. Ayan siya, oh. Nakasupot, ano?
Baka ganun dabi talaga.
Ano to? Ah, yan ano, butuka. Bituka ng ano, ng baboy siguro yan, ano. Hindi kaya yan sasabog kapag ano?
Pero try natin.
Ayan siya, oh, wow.
Salang ko na siya.
Salang na ni Brian. Ayun. Ang sarap din yung, ano yung niluto natin nung New Year? Pabo yun?
Oo.
Sobrang sarap. Sarap nun.
Diretso.
So, yun, mamaya, kakainin natin yan. Oo. Iimis lang natin tong mga nakuha natin. Iimis, i-ano, i-free freezer lang tong nakuhang mga karne, mga ano natin. Okay. Yan. Yan, kasi ano siya, January 5, pero mukhang ganda-ganda pa niya, kaya amuyin natin. ¿Qué tal?
Pwede pa ata.
Pwede pa? Ang ganda pa, oh.
Pwede pa? Pwede pa?
Okay.
Pwede pa?
Ano nga? Oh, ang ganda pa.
Pwede.
Masarap to na ano, na chicken, yellow chicken, ano?
Mahal to.
Mahal. Native, parang native sa atin yan na chicken. Ayan. Grabe, ang dami pala nating nauwi, ano?
Mga to, tiger prawn.
Oh. Oh. Kanina nung nandyan na nagka patong-patong lang sila eh, parang kalaman liit yung naiuwi natin. Oh, dami.
Kala mo lang yun.
Kala lang pala. Ang dami. Ito mga ano, mga expensive na mga burger to. Oh. January 8. Mga expensive na mga ano.
Beef mga yan. Tapos beef.
Oh, ang sarap nito, oh. Ang linamnam. Subok na namin to mga ano, mga kakalkal dahil ano, oo.
Beef yan eh.
Ito yung mga nakukuha natin na jajackpot natin, sobrang mahal. Sobrang masarap din. Tapos ito nga pala, may nakuha tayong alfajor. Ano to? Product ng Argentina, no, lakay?
Oo.
Ano siya?
Latin American yan.
Oo. Ganito siya, itsura niya, oh. Ayan. Meron siyang leche con, ano tawag doon?
Like, Dulce de leche sa loob.
Dulce de leche.
<laughs> Yung condensed na <coughs> papawa ko.
Niluto lang naman yan na condensed milk.
Oh, condensed milk, ganyan siya, oh, ganyan. May feeling siyang ano, condensed milk. Niluluto yung condensed milk. Tawag dito, dulce de leche. Ayan. Yung dalawa, dalawa natira eh. Yung dalawa, minukbang ata. <laughs> Nagtira sila ng dalawa, oh. Nakuha natin. Diba? Oh, not bad. Grabe, ito, oh. Ang ganda ng kulay. Pulang-pula pa. Oh, wow. Wow!
Ito na, ito na tayo.
Wow! Lechong manok. Pero bilog. <laughs> Rellenong manok. Yum, yum. Itsura niya, no, lakay? Grabe naman to. Ang kintab-kintab. Yum, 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 yum. Diyos mio. Oh my God. Ang sarap-sarap. Aber, wow. Luto ba? Hindi.
Luto na yan.
Luto na yan. Aber, doon ako sa kabila.
Dito ko, dito. Medyo pagod ako.
Aber, ay, may cheese siya. Oh my God.
Uf, mainit.
Oh, mainit. Wow. Wow. Usok-usok pa siya, oh. Grabe, ang sarap naman yan. ¿Qué tal?
Sarap.
Sarap sana, may salsa. ¿Quieres, hijo? Está rico.
No.
No.
No quería.
Kontento ka na sa hamburguesa mo?
Quiero más.
<laughs> Sí.
Pero probar una.
Wow, kain na tayo.
¿Alguien me corta? Uno.
¿Quieres? Subuan ka na dyan, anak mo, lakay.
No, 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 esto, digo la piel.
Sí, mira, aquí está la piel.
Una piel.
Sí, Gusto daw ng piel ng aming anak.
pero piel. Quema mucho.
Tikman mo, anak.
Quema, quema, eh. Quema que te caga. No, no.
<laughs> Que te caga.
No, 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 no.
A ver, sí, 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 cógelo. Pruébalo, hijo. ¿Cómo está? Yummy, ¿a que sí? Wow.
Oh, libre na naman yung aming ano. Tamang-tama, gutom na kami ni Brian, oh. Hindi pa kami nagdi-dinner, so libre yung ating dinner ngayon. Lechon manok at saka tiger prawn.
Tiger prawn.
Ano masasabi mo dyan? <laughs> Okay, paalam ka na at tayo maglasingan na. Kakain lang kami.
So, mga katandem, ay mga kalkal, maglalasing lang kami.
<laughs> Ayan, oh, inom natin to ng white wine. So, bye-bye! Adios, adios!